So yo, what's up? Welcome back again, mga kaligalig. Nakikita nyo yung sa background. Ayan oh, ang ating embahada. Ayan, ating embahada. So anyway, meron tayong nilakad dito. At ito ay magiging magandang paksa para dun sa mga OFW na katulad ko na kumuha ng sasakyan dyan sa Pilipinas tapos hindi kayo makauwi. Mga inutang yung sasakyan, hindi makakuha yung ORCR sa bangko. Ito ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ang gagawin. At papasukin muna natin yung ating intro. Intro, pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala. Kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala. Kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So ito yung gagawin nyo, mga kaligalig, dahil ano na, booking na o appointment. Ito yung mga website na pupuntahan nyo. Ayun oh. So yo, what's up? Welcome back again, mga kaligalig. Nandito tayo sa gilid ng ating embassy, Philippine Embassy dito sa Warsaw. Ayun yung flag, oh. Makikita nyo. Eh, babalikan ko yung documents. Nag-lunch lang tayo. Babalikan ko yung documents na pinalalakad ko. Ito yung pinag-uusapan natin na sabi ko sa inyo, malaking kaalaman o malaking tulong ito dun sa mga kaligalig natin ng mga OFW na nandito sa Poland or kung nasa ang mga bansa man po kayo. Ito ay malaking tulong para gabay kung ano ang gagawin ninyo kung sakaling kayo eh mga umutang ng sasakyan sa Pilipinas tapos hindi mailabas ng inyong co-maker o kung sino man ng inyong mga kamag-anak yung inyong ORCR na encumbered na nasa bangko. So ang the best na gagawin ninyo ay babalangkasin natin isa-isa yung mga dokumento, no? <clears throat> Unang-una, gagawa kayo ng authorization letter. Nakasaad po doon yung inyong unit ng sasakyan, anong model, anong chassis, engine, at kung ano talaga yung lahat ng detalye na makikita ninyo doon sa papeles ng inyong sasakyan ay ilalagay nyo doon. At syempre, kung sino yung kukuha. So, yun po ang una, no? Authorization letter. After that, gagawa rin po kayo ng special power of attorney. Na doon sa special power of attorney, nakasaad din po doon yung lahat ng inyong Detalye ng sasakyan ninyo at especially yung kukuha rin. So magkasama po yun, ano? Magkasama yon na panonotaryuhan nyo rito. Pagkatapos yung inyo pong passport, yung may stamp kung kailan kayo nag-entry dito sa o sa mga bansa na pinuntahan nyo. Eh dahil ako nasa Poland, syempre ang aking isinubmit yung entry ko dito sa Poland. And then isinama ko yung aking residence permit, tinatatakan din ngayon. Pagkatapos ay pinababalikan nga sa akin. So ang requirements po ay authorization letter, power of attorney, tatlong ID na ilalagay mo po sa papel, pipirmahan mo rin ng tatlo, picturean mo para mai-print mo, isama mo dun sa ipapadala mo na kukuha sa Pilipinas. Pagkatapos, ang mga bangko ay humihingi pa ng original ID. So, lakipan po ninyo o samahan ninyo ng isang original ID, yung inyong DHL o kung ano man o ano may padadala ninyo, nakapag-promote pa tayo o ano man mga postal ano yan na magagamit ninyo na dito sa ibang bansa. So, ayun, pwede po yun. Pwede, yun talaga ang requirements. So ngayon, isasama nyo pa po pala yung inyong ticket na ginamit ninyo nung pag-alis. Ngayon, kung kayo ay pabalik-balik na rito, sa tingin ko, any ticket na nakapangalan sa inyo, na yun ang inyong dapat isubmit sa kanila. So, sana makapulutan ito ng konting payo ng mga kababayan natin na naghangad din kumuha ng mga sasakyan dyan sa Pilipinas at hindi nga mai-release yung kani-kanilang mga ORCR ng sasakyan. Actually, itong sasakyan na to na binabanggit ko sa inyo ay isang Ford EcoSport na Trend. Ngayon ay actually matagal na po itong wala sa akin eh. Pinasalo ko na ito. Kaya lang yung sumalo natapos ng bayaran, ngayon ay gusto nang kunin yung ORCR. So ito yung sa mga isang suliranin ko, matagal na ito nagre-request. Wala lang nga po talaga tayong panahon para pumunta rito sa ating embahada dahil napakarami ko talagang mga nilalakad at tayo ay abalang-abala. Sa ngayon, nandito ako sa Warsaw, meron din tayong katatagpuing driver na nagpapalakad ng kanyang lisensya. So ang sabi ko sa kanya, dito ka na lang pumunta sa embassy at tingin ko mas makabubuti na dito tayo magtagpo dahil hindi na naman tayo magkikita paano niya mapipirmahan yung mga dokumento na sa kanyang paglilisensya. So double purpose, nakarating ako rito, nakatagpo ko pa yung ating kababayan at mamaya baka sakaling pwede natin siyang kuhanan habang pumipirma at maisama natin sa ating vlog. So ipagpapatuloy po natin ito mamaya. Mag-o-overnight pala tayo rito sa Warsaw dahil may susunduin tayong dalawang Pilipino bukas sa airport dito sa Chopin Airport. Isang galing ng Saudi at isang galing ng Qatar. So abangan nyo po sa mga susunod na vlog kung paano natin sila i-welcome dito sa Europe.
So yo, what's up mga kaligalig? <laughs> Welcome back. Nakuha na natin yung inaasam nating dokumento. Ayan oh. Ayan, yan, yan. Yung may seal pa. Ayan, may seal. Ito ipadadala natin sa bangko para makuha natin yung ORCR ng ating sasakyan na nandun sa bangko. So anyway, natagalan tayo ron, nakipagchika-chika pa tayo. Eh, kilala si Maligalig. So, natagalan. At merong request na separate kong iba-vlog para awareness at saka yun. Kinakailangan nyo mag-register kung nasan man kayong panig ng Europa, kailangan nyo i-register. Ibibigay ko po sa susunod na vlog ko. At ngayon, yung driver na sinasabi kong kakatagpuin ko rito at pupunta siya rito ay hindi po siya makakarating dito. Magkikita na lang kami somewhere. So baka mas malapit to sa hotel ko. So doon ko na lang siya pupuntahan at tingnan natin kung makukuha pa natin na ibang video. So hanggang sa muli. Paalam!